Ang akong tuhuan kay nagtuon man ko sa Biblia ug ako nang nahurot og basa ang Biblia ug ako nang nahurot og basa ang Biblia.
Kay siyempre malibog ta, no? Ang ipakaon, ang matod pa ninyo kato na himbis. Pero nagkuha lagi ninyo, nagpalit sa merkado, ngano iya mo tong himbisan? Mga adlaw, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ako diay si Brad Robert Castro. So, naa na pud ta sa atoang pagtubag o pagpatinaw o pagpasabot sa mga atake sa Simbahang Katoliko. So, karong adlaw, mga igsoon, natay tagaan og reaksyon o challenge ni Mr. Alvin Sanchez kay matod pa niya, nabasa daw niya ang tibuok Biblia. Okay. So natay pito ka mga atong pangutana niya. Kung iya ba ni matubag kay matod pa niya nabasa man niya ang tibuok Biblia. Basi dili tinuod ha, Mr. Alvin Sanchez. Basi na makaka niya magbakakon ra ba o na mas bakak o ba ang o ba si Satanas matod pa sa Juan 8:44. So nang challenge Mr. Alvin Sanchez kay sa tunay bawaan ang gigamit sa SDA nga Biblia ang King James Version. Nakabalo man ta nga King James Version migula ni siya nga Biblia atong tuig 1611. Itong tuiga naa pa ni siya 73, no? 73 books. Niya ang gahimo ani King James Version mao man si Haring King James, ang founder sa Anglican Church ug ang siyempre ang hari sa England sa atong panahon na. Niya kini King James Version akong sulti kini naa 73 books, apan pag-abot sa tuig 1827 ilang gitangtang ang pito ka libro kini gitawag og apocryphal nila o atong gitawag sa Katoliko og Deuteronomicanon. So, akong challenge Mr. Alvin Sanchez, asa mabasa sa Biblia nga kapitulo bersikulo ang pulong Biblia? Mabasa ba nimo na? Matod pa nimo dili man nimo tuuhan kung dili mabasa sa Bible. Eh, challenge number 1. Asa mabasa, Mr. Alvin Sanchez, ang pulong Biblia sa kapitulo o bersikulo sulod sa Bible? Eh. Duha nga challenge, Mr. Alvin Sanchez. Asa mabasa sa Biblia nga ang Seventh Day Adventist Church tinukod ni Ginoong Hesukristo? Kana kay kung arita sa Simbahang Katoliko na may mga nagkadaiya nga version sa Bible nga basa gyud ang Catholic Church founded by Jesus Christ. Di. Sa unsa nga version, Mr. Alvin Sanchez, asa mabasa nga ang Seventh Day Adventist Church tinukod ni Kristo sulod sa kapitulo o bersikulo?
Ano no? Katulo nga challenge, Mr. Alvin Sanchez. Asa mabasa sa Biblia, kapitulo bersikulo, ang ngalan ni Ellen G. White? Nga atong tuuhan o tuuhan ninyo ang iyang sinulat, ang iyang mga libro, asa na mabasa sa Biblia? Eh, tulo na no? <laughs> Pasilan. Murag maglabad siguro ang ulo ani ni Mr. Alvin Sanchez. Kay kaupat, Mr. Alvin Sanchez. Asa mabasa sa Biblia nga ang pastor mudawat og halad o 10%? Eh, kapitulo bersikulo, asa na mabasa? Kay ang mga pastor sa SDA gadawat man og 10%. Asa na mabasa, Mr. Alvin Sanchez? Ikalima, asa mabasa sa Biblia nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo o ang pastor masulob ang Amerikana? Eh, lima na no? Lima gini si Mr. Alvin Sanchez. Ikaunom. Okay, ikaunom, Mr. Alvin Sanchez. Kung nabasa nimo ang tibok Biblia, nganong wala man nimo giapil sa mong wali nga sa Levitico 10:18 ang dugo ipakaon di ay? Nga imong gibalik-balik nga ang dugo dili gid ipakaon. Dili ko mo to wala nimo nabasahe. O ikapito nga katapusan ng pangutana o challenge, Mr. Alvin Sanchez, kani murag sayo na siguro kay ni siya no. Kay niya mangipasiatab nga mga Katoliko maimpierno kay nagkaon og kanang mga kano to ilawom sa tubig bitaw, mga isda nga walay himbis, mga kinason. Ang pangutana, kay inyong ikaon kato mga isda nga naay himbis o kapay, asa man nabasa sa Bible, Mr. Alvin Sanchez, nga dili nga himbisan o kuha kapay ito mga isda nga nahimbis o naay kapay? Kay siyempre malibog ta no. Ang ipakaon, ang matod pa ninyo kato na himbis. Pero nagkuha lagi ninyo, nagpalit sa merkado, ngano iyo mo tong himbisan? Ngano iyo mo tong kuha kapay? So dapat asa man nabasa sa Bible nga himbisan o kuha kapay? Yeah? So marutong pito. No? Saya na kito, Mr. Alvin Sanchez. So paabot ko sa mo reply ni ini. Kung di ka kabasa ni ini, so butbut tong imong ihon nga nabasa nimo ang whole Bible. Matod pa nimo ang tuuhan ang mabasa lang sa Biblia. Nan karon, kung dili nimo ni matubag ng pito ka mga pangutana na God bless you kay nimo, Mr. Alvin Sanchez. Ha? God bless you kay nimo. So, mga igsoon, salamat kayo sa paglantaw. Hinaot ko namoy gamay nga na katunan sa to ang pagpatinaw ini mga igsoon to nangatake sa simbahan ng Tinuko ni Kristo ang mga simbahang Katoliko, kay kung dili mo sila tubagon, mga igsoon, magtuo kadaghanan na kitang Katoliko na puno sa kasyapan. Salamat o God bless.